Ang Taal, Batangas, hindi talaga nagpapatalo pagdating sa mga pagkain kaya nilang ihain, kakanin man yan, lutong ulam o merienda. Pero marahil kadugtong na nga ng bayan ng Taal ang pagkaing tapa. Hindi na nga lamang nila ito ipinagmamalaking recipe dahil ang Tapang Taal parte na ng kanilang mayamang kasaysayan. Sa palengke ng Taal, blockbuster palagi ang mga nagtitinda ng tapa. Kulang ang Taal trip mo kung hindi mo ito matitikman. Isa sa mga nakilala naming nagtitinda ay si Ate Malu ng Jason and Malu Mercado Special Tapa. Kwento niya, dalawampu't limang taon na nilang negosyo ang paggawa at pagbebenta ng Tapang Taal. Pero bukod sa pagtitinda, supplier na rin sila ng iba't ibang kainan at restaurant. Nakakarating na rin sa ibang bansa ang kanilang tapa. Iisa lang ang pinakamahalagang sangkap ng Tapang Taal. Huwag na huwag mong titipirin sa bawang. Siyempre, kailangan din ng toyo at iba pang pampalasa kung saan amoy pa lang, busog ka na. Sa tindahan ni na Joy, may dalawa kang pagpipilian, ang tapang baboy at tapang baka. O di ba? May choices ka. Kaya naman kuhanin na ang kanin at tayo nang kumain. Luto na ang Tapang Taal, huwag din kakalimutan ng suka na masarap sausawan. Mas lalo nating matitikman ang kwento ng Tapang Taal at ni Malu bilang magtitinda ng tapa sa inaabang episode ng Delightful Philippines.